Amen. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen po ba? Amen! Ngayon po ay araw ng Biyernes, T G I F. Yeah, di ba ba? Thank God it's Friday. Thank God I'm forgiven. Thank God I'm free. Thank God it's payday. <laughs> Although kahit Monday pa yon, wala daw kasi nagpapasweldo ng Monday. <laughs> True greatness isn't far-fetched. Trusting God in faith. Together, generosity improves family twice. Goodness is faster. Things given increases fun. Pero higit sa lahat na T G I F na wag na wag po natin kakalimutan mula Lunes hanggang Linggo. Ano po yon? Today, God is first. Amen? Yan. Ako nga po pala ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J. Samahan niyo po ako at sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos, patungkol sa Ebanghelyo, kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago po tayo magsimula sa ating pagninilay, tayo po muna ay sama-samang manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating po ebanghelyo para sa araw na ito ay mula po kay San Juan, chapter six, verse one to fifteen. I bet familiar na kayo sa kwento na to, but allow me to read this verse. Ang sabi dito, pagkatapos ito, tumawid si Jesus sa kabilang side ng Lake Galilee o Lake Tiberias. Sinusundan siya ng napakaraming tao kasi nakita nila ang mga ginawa niyang himala nung nagpagaling siya ng may mga sak- may sakit. Umakyat si Jesus sa bundok at umupo kasama ang mga disciples niya. Malapit na noon ang piyesta ng Passover. Pagtingin ni Jesus sa paligid, nakita niyang maraming taong papalapit sa kanya. Sinabi ni Jesus kay Philip, saan tayo pwedeng bumili ng tinapay para ipakain sa mga taong ito? Sinabi niya to para itest si Philip, pero actually alam niya, alam na niya ang gagawin niya. Sumagot si Philip, naku, hindi kahit bumili po tayo ng tinapay sa halagang two hundred silver coins, hindi yon sapat para makakain ng kaunti ang bawat isa. Nagsalita si Andrew na isa sa mga disciples at kapatid ni Simon Peter, meron pong bata dito na may dalang limang tinapay at dalawang isda. Pero siguradong hindi ito kasya sa ganito karaming tao. Sinabi ni Jesus sa kanila, paupuin niyo ang mga tao. Madamo ang lugar na yon at umupo ang mga tao. Mga five thousand lalaki ang nandun. Kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat siya sa Diyos at dinistribute yon sa mga tao. Ganon din ang ginagawa niya, ganon din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ng lahat hanggang mabusog sila.
Hin- nang, nang makakain na ang lahat, sinabi ni Jesus sa mga disciples, ipunin niyo ang mga natira para walang masayang. Kaya naip, ini, inipon nila ang natira ng mga tao at nakapuno sila ng twelve baskets. Nang makita ng mga tao ang ginawang himala ni Jesus, sinabi nila, siya ang prophet na nadadating sa mundo. Naramdaman ni Jesus na pipilitin siya ng mga tao maging hari, kaya umalis siya at umakyat sa bundok ng mag-isa. Lord, salamat po sa napakagandang araw na ito. Salamat po sa patuloy niyong biyaya, patuloy niyong paggabay, at patuloy niyong pagbabasbas at pagbigay ng inyong mga, mga inyong kalinga sa amin. Lord, naway matanggap namin ang inyong mensahe na maibahagi din namin to sa iba. Lahat ng to, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus at sa pangalan mo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O, di ba? I bet, no, alam niyo na yung storya na to. Ito yung pagpapakain ng limang libong katao. Pero alam niyo, gusto kong tuunan ng pansin dito ay yung nagbigay nung lima at nung limang tinapay at dalawang isda. Imagine, ano, kailangan ni Jesus kuhanin itong mga to para makagawa ng milagro. O ano, I, I bet alam niyo na yung, yung gusto ko sabihin, ano. Naniniwala ko na may mga bagay sa ating mundo na kailangan tanggalin o kuhanin ni Jesus para ito ay what? Maibalik sa iyo ng siksik, liglig at nag-uumapaw. Hindi po ba? Ito yung mga dalas nating naririnig, lalo na sa L O, sa tithe. Di ba? We give so that when God give back, ano, di ba? Siksik, liglig at overflowing. Pero alam niyo mga kapatid, naniniwala ko kaya tayo nagbibigay, hindi dahil gusto nating mabiyayaan. Nagbibigay tayo kasi tayo ay nabiyayaan na ng Panginoon. Pero itong sa punto natin na to, naniniwala ko na the, God will use something, something from you, di ba? That you need to let go <laughs> so that He can multiply and give it back to you a hundredfold. Kung blessing yan, naniniwala ko yung blessing na nasa sayo ngayon, kailangan hinihingi ni Lord yan. Hinihingi ni Lord. Katulad na sa bata siguro, o hindi, although hindi nabanggit sa, sa gospel ni John, ano, na may bata. Katulad lang doon sa limang tinapay at dalawang isda. Hinihingi, kailangan ni Lord yon. Kailangan ni Lord yon para what? Para maparami at mabiyayaan ang ibang tao. Lalong-lalo na yung limang libong katao. At alam niyo kung paano, ano, ano yung napakagandang milagro doon? Meron pang surplus, may natira. Diba may, may overflowing of blessing. Kaya naniniwala ko, ang ganda nung ating kasabihan eh. Hindi pala kasabihan yon. Ang ganda nung motto nung, uh, I think, yung, yung, yung kay Bishop o yung kay Cardinal na anumang maliit, basta malimit, papuntang langit. Di ba? It doesn't matter how big or how small you're gonna give. But when you give it to God, He will give it back, siksik, liglig, at nag-uumapaw. Ibig sabihin, yung blessing na ibibigay niya sa'yo, na nagmula sa iyo, ay hindi lang para sa iyo ulit, kundi para maibahagi mo sa ibang tao, para maibahagi mo sa mga taong nangangailangan. Katulad nung nangyari sa ating storya, di ba? Yung feeding of five thousand. Again, mga kapatid, anong mga bagay ba o anong, anong, anong material, maaring material, pagkain, kayamanan, di ba? Uh, property, ano yung mga bagay na to na hinihingi ni Lord galing sa'yo, na naniniwala kong imumultiply niya at pag binalik niya sa'yo, overflowing, para maibahagi mo sa iba. Na alam niyo mga kapatid, ano, nakakatuwang isipin, kapag nag-overflow, ibig sabihin, di ba? Kumbaga parang timba, hindi mo na masalok. Tama ba? Masalok. Di, ay, naka, <laughs> masalok o masalok. Bakit? Kasi nag-uumapaw na. Ibig sabihin yung biyayang yan na nag-uumapaw, hindi na para sa'yo. Para maibahagi. Al- alam niyo, nakakatawang isipin din ulit. Parang lagi nakakatawa. Kasi totoo naman, nakakatawang isipin naman talaga na kapag si Lord nagbigay, di ba? Laging overflowing. Minsan, higit pa sa hinihingi natin. Pero yung higit na yon, listen carefully, yung higit na yon, naniniwala ko hindi na para sa atin yon eh. Naniniwala ko, ginagamit tayo, gusto tayong gamitin Lord. Gusto tayong gamitin Lord para maging blessing sa iba. Para maiparamdam natin, ano nga bang pakiramdam ng nagbibigay, di ba? Matapos ng nagbibigay ng biyaya at nagiging blessing sa ibang tao. So handa ka na bang ibigay kay Lord kung ano man ang hinihingi niya? Hindi dahil gusto mong mabless, dahil naniniwala kang ikaw ay blessed na. La, tara, let's pray. Lord, sala ay, sign of the cross, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat. Woo! Salamat sa mga biyayang inyong binigay sa amin. Salamat, Lord, sa mga sa mga overflowing na nangyayari sa aming buhay. Lord, meron mang overflowing ng hindi magaganda, pero mas nakikita, nakikita din namin yung overflowing ng mga biyaya. Dahil yung mga hindi magaganda, Lord, naniniwala kami, ito yung paraan para mas matanggap namin yung overflowing na, na, na pagpapala sa aming buhay. Lord, at some point, we may feel overwhelmed by the things that is happening around us. Sa sobrang bilis, hindi namin alam ang gagawin. Pero Lord, naniniwala kami na itong lahat ng ito, lahat ng nangyayari sa aming buhay ay paraan para mas makamit namin at mahanda namin yung aming sarili sa pagpapalang gusto mong ibigay sa amin. Lord, lahat ng to daan sa mga blessings na meron kami na galing sa iyo. Lord, ihanda mo ang aming puso, ang aming isip, ang aming kaluluwa at aming, um, ang aming katawan nang matanggap namin ng biyaya na galing sa iyo. Lahat ng to, Lord God, dinadalangin namin sa pangalan mo, sa pangalan ni Jesus. Amen. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen! Ayan, panahon na naman po na aming pansamantalang mamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, sa pag-like, pag-share, pag-follow. Kindly comment din po ng inyong reflection nang sa gayoy kami din po ay mabless. Salamat po sa inyong lahat. Ako po ulit ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J na nagsasabing tanggapin po natin na mainit na patnubay natin, Panginoon, para sa buong araw na ito. Maraming maraming salamat po. God bless you. God is in you. Continue shining His light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye!